Falsely stated, or if there is an iota of Stop! So, in the same manner, itong si Trillanes dapat magsabay rin sa akin. Sabay rin sa akin.
I saw you in your seat. We can transfer you if you want.
I'm not comfortable, but I can stay here.
Okay. Yeah.
Salamat po.
Yes, I'm just saying that, for a little bit, Thank you, Senator.
Thank you, I Thank you.
think, yeah. I'm not, Yes, I'm just saying that.
Ni Chairman Suarez na kung pwede siyang pumirma, ano hong ginawa niya, ng gulo siya, no? Pero baka pwedeng ibalik natin doon sa issue na pipirma siya ng waiver. O baka ngayon, nagtutulog-tulugan naman ho. So, nagtutulog-tulugan naman ho. So,
I may I interrupt?
Mr. Chairman.
Just one moment. I was not sleeping. I was praying
I hope kasama
for his soul. Darasal po ako. Hindi ako nagtutulog.
Yes, Chairman Paduano.
Mr. Chairman.
Respond by saying, sir,
Top 4, maganda ang prisuhan.
Arrest of the ICC at saan ba, sa Hague ba yan? Hindi pa ako nakapunta doon. Libre yan. Baski nag-handcuff ako, I would be very willing to go there. Anytime. Totoo yan. Sa edad ko na ito, I'd rather spend my time. Maganda ang prisuhan doon, sir. Eh. Komportable.
Top 5, si
Tatay Digz lang ang inimbitahan sa HOR.
Niya ayaw pang umuwi.
I'm sorry, I was talking to my daughter.
Yes, Mr. President, if you'd like to rest, we can excuse you.
No, no, sir. I am willing to sit here and testify until probably
Few moments later.
2 o'clock in the morning. Hindi ako nagbibiro. Kung gusto ninyo, kabayan ninyo ang alas 6.
1 minute suspension.
Mr. Chairman, tatlong plunder cases
Top 6, kung hindi matalino, ano ang tawag doon?
laban kay Duterte.
Yes, Mr. President.
Kung bright ito, naging presidente sana siya. Bakit ako?
Top 7, galit ang langit.
A common sense reason kung bakit ganon. That you presume, presumptuously. Tignan mo na, tuloy, nagalit na. Siyempre, oh, nagalit na yung langit. Dahil sa tatanong mo na.
Na bumaril?
Top 8, kung walang nakakita.
Ang dapat bumaril?
Anybody, any person, Any person who is a victim, hold up ka, may baril ka, lumaban ka, that is self-defense.
Anybody. Hindi naman kayo ang ni-rape. Pero ang gusto ko lang po malaman, ayon sa batas, hindi naman nyo dinidepensa ng sarili nyo. Meron po ba kayong karapatang bumaril sa isang kriminal na hindi naman kayo ang target, kundi iba?
Kung walang nakatingin, sir, barilin mo na. <laughs> At ako nang mismo I will appear as your defense counsel.
Oh, ito po.
Marunong ako.
Ngayon, ito po ang tanong.
Top 9, Patas Law.
Sabi nyo, galit kayo sa kriminal. Hindi po ba? Ba't kayo gumagamit ng gangster? Hindi po ba kriminal din yung gangster?
Yes, sir. Pagkatapos niya patayin yung gangster, patayin ko siya.
Papatayin nyo rin. Ah, ganun po.
Oo, para...
Dapat po, pumatay muna siya bago nyo patayin.
Oo. Tapos ko utusang patayin, patayin ko siya.
Oo. Nasa batas po ba yon?
Patas lang. Patas lang.
Nasa batas po ba yon?
Wala.
Ikaw ay
Top 10, diretsahang sagot ni Tatay Digong, tinapon ko.
Dugo ng ating mga maliliit, mga mahihirap na mga mamamayan. Pwede ka bang magbanggit, Mr. Chair, si Mr. Duterte, na drug lord o malalaking smuggler ng droga na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Ma'am, magtanong ako.
Mr. Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
Hindi, teka muna.
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person.
Mali yung tanong mo eh.
So, <laughs> Mr. Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po? Kung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mr. Chair?
Meron, ma'am. Marami doon nasa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo.
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapo?
Tinapon ko.
Sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord?
Basta pag nahuli, drug lord, I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So,
Ma'am, ang priso kasi ma'am sa amin is only good for 40, 50.
Top 11, overcrowded na.
Eh, minsan umaabot na kasi ng 80, 100. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
Ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mr. Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng manaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi na. Hindi salita. I'm using a word. Ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mr. Chair. Tama po si Mr. Duterte. Abogado kayo. Pero alam ko, pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mr. Chair.
Huwag ka magmarunong, ma'am. You do not know me from Adam. Basta na lang na anong narinig ninyo yung That's is
Okay.
You have 3 minutes left, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, last, time na po ba, Mr. Chair?
You have 3 minutes left.
3 <laughs> minutes na lang. Okay, thank you.
Minutes left.
<laughs> 3 minutes na lang. Okay, thank you, Mr. Chair.
Top 12, tawagan kita, ikaw ang witness.
respect you. Michael Yang is out there. He has not been arrested. Wala namang dossier na pinapakita sa akin. Eh kung mayroon ako na ang pumatay, hindi na kailangan ang pulis. Ako na mismo ang...
Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Michael Yang?
Oo, ako. Maniwala ka.
Kung may mga ebidensya po, papatayin niyo.
Oo. Sasama, tawagan kita kasama.
Ah, hindi po.
Sasama, tawagan kita kasama.
Ay, hindi po. Ayokong maging, ayoko pong maging katulad ninyo, no?
Hindi, samahin kita. Ikaw yung mag-witness.
At ayokong masama doon sa patayan.
You will be a witness to a murder.
So, hindi po. Hindi ko po gagawin yon, Mr. Chair, no? Sumama kay Mr.
Ay, yan ang problema mo.
Duterte para pumatay. Okay. So,
Worried.
Top 13, bangag.
Because yung droga kasi, ang target yung mga bata.
Sino nga bangag?
Hindi tayo. Ang droga na distribute dyan sa mga high school, dyan sa mga ano. Eh kung ang next generation ng Pilipino, puro durog, puro, puro bangag, at marami nakikita mo dito, marami mga opisyal natin sa gobyerno, nakikita mo mga bangag eh. Nakikita mo mga bangag eh. Alam mo na kung sino ang bangag. Tinatawag nila, eh,